Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Gusto kong malaman, sa tingin ninyo, sino ba ang karapat-dapat manalo sa natitirang limang love team?
Um, para po sa akin is Kamich.
Team is yung Briella.
Para po sa akin is yung Miliana.
Para po sa akin is gusto ko pong manalo yung Miguel po.
Ah, para sa akin po, ang karapat dapat manalo ang Healing kasi
Ah, para sa akin po, ang gusto ko pong manalo is ang Kamich. Para sa akin po, ang karapat dapat na manalo sa challenge na binigay ni Direk ay ang Miliana.
Miguel, ano ang masasabi ninyo sa journey ninyo sa challenge na to?
Ang masasabi ko sa naging journey namin ni Angel, ay madami akong natutunan sa kanya. At hindi siya naging mahirap kasama. Dahil sa tuwing nahihirapan ako sa mga bawat TikTok contents, nandiyan siya palagi para turuan ako. At doon dahil naging comfortable ako sa kanya.
Ang masabi ko po sa journey namin is, syempre hindi naman naging madali yung challenge na to kasi hindi naman talaga kami yung magka-partner. Pero hindi naman naging mad- hindi naman naging mahirap katrabaho si Migs kasi willing naman siyang matuto. And para sa akin po, naging masaya naman po yung journey namin ni Migs as partners.
Wala ka bang namimiss, Angel?
Syempre meron po. Hindi po yun mawawala.
Ikaw, Migs, namimiss mo din ba siya?
Yes po, namimiss ko rin siya.
Pero may dalawa pang challenge na natitira. Umaasa ako na pagbubutihan nyo pa yung mga challenge na naiwan. Migs, ano ang mensahe mo ngayon kay Angel?
Ikaw, Angel, anong masasabi mo or message mo kay Migs?
Ang mensahe ko po kay Angel ay lubos na nagta-thank you ako sa kanya dahil ginagawa namin yung dalawa, yung best namin para manalo.
Ang masasabi ko naman is, magaling naman si Mig. So, feeling ko naman na mas magagalingan niya pa sa mga susunod na challenges and journey niya dito sa RunCav.
May huli pa akong tanong para sa inyo. Gusto niyo bang ulitin ko ang challenge na ito sa dati niyong love team?
Siyempre, gusto po, sir. <laughs> Tapos gawin din po namin ni Cassie yun.
Ako naman po, nakaka-excite din naman po na magawa po ng Miglin yun, ang mga bawat task.
Okay, kung ganon, good luck sa inyong dalawa.
Good luck, good luck.
Cassie and Mitch,
Yes, Tay.
Yes po.
gusto ko malaman ninyo na isa kayo sa nangungunang love team sa challenge na ito. At nagpapasalamat ako sa inyo dahil nagawa nyo ng tama at higit sa lahat na ipakita ninyo kung sino nga ba ang Kamich dati. Kaya sa natitirang dalawang challenge, gusto ko na mas galingan nyo pa. Cassie, ano yung natutunan mo sa challenge na ito?
Um, ang natutunan ko sa challenge na ito is maging matatag ka tapos ibigay mo yung lahat ng makakaya mo para magampanan mo yung tamang mga ibibigay na task.
Ikaw naman, Mitch.
Sa akin naman po, Tay, ang natutunan ko po is importante talaga yung teamwork pagdating sa mga challenges kasi hindi mo siya mapapalanunan kung walang pagtutulungan sa love team or sa mga kapareho mo. Kaya ayun, siguro po ay.
Sa tingin nyo ba, maipapanalo nyo ba ito hanggang dulo, Cassie?
Yes,
Yes naman.
Ikaw, Mitch, confident ka ba?
Yes naman. Opo. Kaya namin to.
Sa mga oras at pagkakataong ito, gusto ko magbigay ka ng mensahe, Cassie, kay Mitch. Ganon ka rin, Mitch. Anong masasabi mo kay Cassie na siya ang nakapartner or naka-love team mo para sa challenge na binigay ko sa inyo?
Um, ang mensahe ko lang sa'yo, Mitch, is syempre, sobrang thankful ako kasi nagtulungan tayo sa binigay na task sa atin ni Direk and ginawa natin ng mabuti at maayos yung mga binigay na challenge sa atin.
Siguro ang message ko sa'yo, Cassie, syempre unang-una, ano, <laughs> syempre unang-una gusto ko mag-thank you kasi sa lahat ng challenges na <laughs> ginagawa natin and yung mga nagawa natin, hindi ka nag-fail na magkaroon ng teamwork pagdating sa mga challenges and syempre, hindi ka <laughs> nag-fail, hindi ka nag-fail na tulungan ako and bigyan ako ng support na kay kaya natin to, kaya natin yung mga challenges. Alam mo yun, lagi kasi siyang positive yung energy niya.
Siyempre.
Syempre, kailangan natin yun para manalo.
Siyempre, kailangan yan.
Kaya ayun, thank you.
Kaya, thank you.
Um, super thank you kasi ikaw yung nakapartner ko sa challenge na ganito. Kasi maliban kay Miles or ikaw, siguro hindi ako ganun ka-komportable kung iba yung mga ka-love team ko. Kaya thank you. <laughs>
Thank you, man.
Thank you, be.
Okay. Sa pagkakataong ito, Cassie, namimiss mo na ba siya?
Tay, sino siya?
Si Angel.
Oo, tay, ano, sobrang miss na miss ko na po kasi yung samahan namin ni Angel talagang matagal na, tay. Tsaka yung mga editor ng Jersey, talagang nagulat ko sila kasi nag-switch love team.
Gusto mo bang tawagin ko siya sa tabi mo ngayon?
Okay lang ba, tay?
Okay lang, Cassie.
Sige, tay.
Angel?
Tay, labas lang po muna ako.
Dito ka dyan, lo, tabi tayo.
O ayan, Cassie. Kaharap mo na at katabi mo na si Angel. Anong masasabi mo?
Um, oo, tay, sobrang na-miss ko siya at sobrang saya ko kasi nakatabi ko ulit siya tapos naramdaman ko na nandyan, nandyan siya para sa akin. Alam mo ba, Jel, na-miss ko na yung content natin.
Hmm, <laughs> talaga, ako din.
Hindi, iyaw mo na, malapit naman na matapos yung Switch Love Team, kaya babalik na ang Jersey.
Namimiss ka din daw ni Cassie. Ano masasabi mo dito?
Siyempre po, na-miss ko rin po si Cassie. Kung alam mo lang, na-miss din kita. Siyempre, na-miss ko rin yung kulitan natin, yung tandem natin dati. Kasi nasanay na din ako na ikaw yung lagi kong kasama. Kaya parang nakakalungkot din.
Konting tiis na lang at magbabalik na din naman ang J L C. Ngayon binigyan kita kasi ng pagkakataon na makausap si Angel at makasama mo muli. Sana yung natitirang task ay pagbutihan nyo at galingan nyo pa rin dalawa. Mitch, maaari ka nang bumalik. Ikaw, Mitch, namimiss mo ba siya?
Kung si Miles po, opo, miss na miss ko na po.
Gusto mo bang tawagin ko din siya?
Okay lang po.
Okay lang.
Sige po, tay.
Miles?
Tay, labas po muna ako, tay.
Hmm.
Mitch?
Yes po.
Ngayong nasa harap mo na si Miles, maaari mo nang sabihin na mga gusto mong sabihin. Ganon ka rin, Miles.
Ah, uh, syempre, siguro yung una kong gustong sabihin sa'yo is miss na miss na kita. And, <laughs> and ano, syempre nakikita ko miss na miss na rin tayo ng mga editors natin.
Mami naman yun.
Syempre lalo na mga editors natin. And siguro ano, ay, <laughs> wait lang, kinilig ako.
Sige lang, sige lang.
<laughs> Wait lang. Ano, um, syempre hanggat hindi pa tapos yung challenge, kailangan muna natin maging professional. Syempre, trabaho naman natin to.
Yes, tama.
Pero, ayun, sana matapos na. Kasi gusto ko na bumalik eh.
Hmm, ako din. Ang tagal eh.
<laughs> Ay, wait lang, kalma, hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Hindi, hindi mo pwede ngayon ah. Ngayon, ngayon ano. Hindi. Ah, hindi pa tapos. Hindi, ano. Siyempre ako may gusto din ako sabihin sa'yo, Mitch.
Ah, sige.
Siyempre, katulad ng sinabi mo sa akin, siyempre, na, miss na miss na talaga kita kung alam mo lang, simula task one hanggang ngayon. Ay, kung alam mo lang, namimiss, namimiss ko na yung lagi kong kasama sa mga coffee dates, sa mga TikTok.
Ay, <laughs> nagduda.
Hindi, promise kasi iba pa rin yung feeling kapag ikaw yung nakakasama ko sa mga content, sa mga gala. Kaya yun, sana matapos na tong challenge na to para bumalik na tayo sa dati, no?
<laughs> Wait lang, kalmahan mo, hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Ah, sige, kalma na lang tayo. Ah, pero at least, ngayon, nagkaroon ako ng time para mag- masabi ko lahat ng mga gusto kong masabi sa'yo. Hindi, syempre, ayun, sobrang na-miss kita.
Hmm.
Miles and Yana, bago ang lahat, ay gusto ko kayong i-congratulate dahil isa kayo sa pinakamalakas na love team dito sa challenge na binigay ko sa inyo.
Yeah.
Thank you, Tay.
Thank you po, Tay.
Anong masasabi ninyo sa journey ninyo?
Masaya po and sobrang nag-enjoy po ako kasi yung Miliana fans po, masaya din sila kasi nakita po ulit nila kaming Miliana. And nagbigyan po kami ng chance na lagpasan yung mga challenges po. And syempre, at si Miles po na naka-love team ko, syempre simula bata pa po kami, may friendship na po kami. Kaya ngayon, mas lalo pang tumatag or lumakas yung bond namin ni Miles.
Okay, masaya din ako and hindi ako masyado nakaramdam ng pagod kapag ginagawa natin yung task. Kasi syempre guys, matagal na namin din ginagawa to ni Yana and meron na rin kaming friendship and yun ngayon nagbigay ng tulong sa amin dalawa para magawa namin ng maganda yung mga challenge, lalo na yung acting challenge, no?
Oo.
To yung mga nagko-comment dyan na candy daw si Yana, ano ba kasing flavor mo? Kasi candy sila ng candy sa'yo eh.
Aba, ewan ko.
Ah, okay. Di kasi guys, eto lang, gusto ko linawin na wala pong candy sa Runcav kasi unang-una sa lahat, challenge nung ginagawa namin. At gusto ko malaman nyo guys na ako pa talaga yung nagpo-push kay Yana na maging mas switch siya sa mga content namin kasi guys, hmm, cash prize to.
Mm.
Diba? Di pa ba natin gagalingan?
Oo, tama, tama.
Tsaka minsan lang din naman kami magsama ni Yana guys, kaya sana maintindihan nyo po yun.
Yes.
Yeah.
Tsaka guys, onting galaw na lang. Babalik na kami sa O G Love Team namin and Brianna and Vilmi tayo guys.
Yun. Yes guys, go.
O G!
Go, Brianna.
Yes.
Yana, ano gusto mong sabihin message kay Miles?
Tay. Ano tayo, message ko po kay Miles, thank you so much kasi ikaw yung naging love team ko. Um, ikaw yung parang leader sa atin na ikaw yung lagi nag, ano na, uy, ganyan, ganyan, dapat sweet tayo para manalo tayo. And huwag mong pansinin yung mga fans na, mga toxic fans na lagi nagbabash, nagbabash sa atin. Ayun. Ano, dahil sa'yo, mas tumatag ako and talagang di ko na lang rin pinansin kasi nga sinabi mo. Ayun. Thank you so much, Miles.
Siyempre ako, may message din ako. Unang-una sa lahat, sobrang proud ako sa'yo and siyempre sa atin dalawa dahil hanggang ngayon, nalagpasan natin yung mga task na binigay sa atin ni Sir. And siyempre, sobrang happy ko dahil ikaw, ikaw ulit yung naka-love team ko kasi siyempre tagal na natin din nagsama and iba pa rin yung nabuong friendship and bonding natin habang ginagawa natin yung mga challenges. Kaya yun.
May tanong ako sa inyo, miss mo na ba siya?
Si Brian po ba, Tay?
Oo.
Opo, Tay. Miss na miss ko na po si Brian.
Gusto mo bang tawagin ko siya ngayon?
Pwede, Tay?
Oo naman, pwede.
Sige, Tay.
Eh, tay, labas po muna ako. Okay.
Yana,
Tay.
andyan na si Brion sa tabi mo. Ano gusto mong sabihin sa kanya?
Brion, malapit na matapos yung challenge. Kapit lang tayo and miss na miss na kita. Mm.
Tsaka kung alam mo lang din yan na kung gaano kita namimiss. Namimiss ko yung pagko-content ko sa'yo na malalim. Tsaka namimiss ko yung bonding natin. Tsaka yung kulitan natin, alam mo yun.
Mm.
Talaga namimiss ko yun. Tsaka Yana, pagtapos na ito, alam kong mas mapapalapit pa ako sa'yo.
Mm. Mm.